Kapag tayo ba ay ma-demonetize, babalik pa ba ito? Kailan kaya babalik ang ating mga tools na mamonetize kapag tayo ay na-demonetize at namumula ang ating mga tools sa monetization or tinatawag itong na-restrict ang inyong monetization? Simula kasi nung ako ay na-demonetize at nakita ng aking mga followers, viewers na demonetize ako, maraming mga content creator pala ang na-demonetize. Hindi lang ako. Kasi nagpusot-pusot yung mga message nila sa akin na demonetize na din daw, na demonetize din daw sila at paano ko daw ito binalik. May nagme-message pa dyan na 2 months na na demonetize at hindi pa rin bumalik. Lahat ng tools ay namumula at hindi na bumalik sa green. Guys, ito ang masasabi ko. Kapag tayo ay na-demonetize sa ating mga tools, sa ating monetization, ay may kanya-kanya tayong violation. Kapag hindi ganun kabigat ang inyong violation, yun yung tinatawag na mas mabilis mong maibalik or mas mabilis nila ibalik ang inyong monetization. Kapag mabibigat ito, siguradong matatagalan tayo. Sa akin guys is community standards violation. At saka guys, yung video na in-upload ko ay nagkaroon ng alerts doon sa aking support inbox at may nakalagay doon na pwede akong mag-appeal. So ang ginawa ko guys ay nag-appeal ako at nanalo ako sa aking pag-appeal. Pero kahit nanalo ako at bumalik na no violation ako, pero ang community standards na violation ay hindi binalik agad ang aking monetization. In-stream ads, ads on Reels, o branded content binalik within 7 days. Pero ang aking star button ay binalik within 24 hours. Ito lang ang sinasabi ko. Marami ang nagtatanong kung paano mag-a-appeal sa kanilang mga violation para maibalik ang kanilang monetization. Guys, kapag hindi ito ganun kabigat at parang nagdadalawang isip sila, magkaroon talaga yan ng alerts doon sa support inbox at may nakalagay doon na pwede kang mag-appeal. Pero kapag ikaw ay nare-restrict ang inyong monetization at walang appeal doon sa support inbox, ibig sabihin, hinatulan ka na nila at siguradong nagkakamali ka, kaya ikaw ay na-demonetize. Katulad ng mga intellectual property, unoriginal content, flag for behavior. Guys, mabibigat yan na parusa. Kaya guys, kapag kayo ay na-demonetize at walang appeal, so ibig sabihin napatunayan talaga nila na kayo ay nagkakamali. Pero subukan nyo pa rin mag-report a problem. Screenshot ninyo ang inyong profile, screenshot ninyo ang inyong dashboard, at screenshot ninyo ang inyong violation. At pagkatapos mo, ilagay mo doon kung ano ang problema at tanungin mo kung bakit. At ilalagay mo sa baba ang link ng inyong account. Yun ang gawin ninyo kapag kayo ay walang appeal doon sa support inbox. Magbabaka sakali kayo, pero yan kapag wala kayong appeal, ibig sabihin nahatulan na kayo kasi nakikita talaga nila na may violation kayo. Yun lang and have a nice day. Please follow, like, and share para updated kayo sa susunod na video. Maraming maraming salamat.